Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and my Facebook page. And so to this video, <laughs> i-update ko lang sa'yo about doon sa salary ko sa YouTube na isinishare ko sa aming probinsya, no? So, since medyo natagalan guys, kasi nga hindi naman kasi madaling magbiyahe, no, from sa aming barangay to Baybay Leyte. So, yung inutusan ko is medyo naaberya ng konti. So, for today's video, ito na guys, i-update ko kayo ilan at kung sino ang mga nakakatanggap. Without further ado, let's watch this video. So, dumating na nga guys yung mga papel na order ko pang kindergarten, grade 1 and grade 2.
So, ang inyong papel, tanaw dire niya mo say thank you ha. Ang ko, salamat, Ate Maria. Okay, dongan, ready, start. Okay, one more.
Agoy nga pagka Maria.
Okay, congratulations, everyone. Sige, suwatin na ninyo dinhi ka. Kay aron dili na magkabaylo-baylo. Dire sa gawa, sa luyo, dire. Dire, suwatin ni.
So ito yung kindergarten guys.
Dili pa man na pwede na mag-write.
So bali 30 ni sila kabuok.
Ang katong daan ninyo nga pencil, i-keep sa ni kay para naa moy magamit next time. Uy, alay sa mo diri kay apil mo magsalamat kay Ate Maria. Diri mo mga nanay dito mo suluyo ka. Hi. Na unya ang inyo ko ani hatag unya.
Di, pasuwatan kay para di magbaylo-baylo kay para di sila kuan.
Sige, diha mo sluyo kay video picturean mo gapil. Class, ialsa balik ang lapis o ang papel be everybody. Alsa anay. Diha mo sa luyo mga nanay kay picturean na to. Be, tanaw diri ni teacher. Ready? One. Ialsa ang papel. Tanan, ialsa. Okay, everybody say thank you, Ate Maria. Ready? Hoy, not yet pa.
Ready, start. Say.
Agoy nga pagka Maria.
Aray, niya guna jud ni sa
Kinsa may wa natagaan? Natagaan na tanan. Yes, ma'am. Sige. Ingna palihog nga thank you, Ate Maria.
Dungan, hoy, magdungan. Ready?
Dili Maria nga Adel, Maria Argate. Thank you, Ate Maria. Wa na lain ma'am, burag sobra lagi, ma'am.
Chan, ma'am. Chan, chan, ma'am. Chan, chan, ma'am. Naman ko chan, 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 chan.
Iisa inyong kuana. Thank you, Ate Maria.
Matang aman.
So,
Okay, one more. Balik ka usa. Okay, congrats.
Ay na, ay na. Ngani ba ka? Ina, thank you, Ate Maria Argate.
Ingna ay na, sige. Thank you, Ate Maria Argate. Sige.
Thank you, Ate Maria Argate.
Salamat, Inday.
Ah.
Absent na po na Inday.
Ha?
Absent na po na.
Hindi na may absent, makakuha man gyapon kay man saho.
Ato ni ate mo, ato lang pa ato ni Ate Inday. Isa absent?
So ito po yung mga absent guys na pinuntahan ng pinsan ko para i-deliver yung kanilang papel at saka lapis para fair naman. Tawang-tawa ako dun sa Maria guys. <laughs> Yung pinsan ko na inutusan ko na mag-video. Yun nga, yung friend kami doon sa Facebook ko, doon sa Ying Nails, no? Doon sa Ying Nails na messenger ko. Alam niyang Ying Nails, okay? So, bakit ang mga binibigkas ng bata is Maria? Alright, so ipapaliwanag ko po, explain ko po sa inyo bakit Maria. Alright, so ang pangalan ko po ay Maria Nelia Argate. Okay, yun po yung tunay kong pangalan guys. So, bakit naging Ying Nails, no? So, ang Ying Nails is kinuha ko po yung Ying sa aking nickname. Okay, ang nickname ko po ay Ying. And then, yung Nails ay kinuha ko po dun sa Nelia. Alright, so yun lang guys yung i-explain ko sa inyo. Pangalan ko po is Maria Nelia, kaya po naging Ying Nails kasi pina-ex ko po. Yun din po, pangalan ko rin po yun.
So, ayun guys, tapos na natin na-distribute ang ating mga papel at lapis para sa kindergarten, grade 1 and grade 2. So, maraming maraming salamat sa kay Manang Asyang na siya yung inorderan ko ng mga papel, and then doon naman kay Manang Minat na pumunta sa baybay. Thank you, thank you so much. And then, thank you rin sa kinakusgan kong pinsan na si Jeneline Galagar na siya yung inutusan ko mag-video guys para meron tayong may update sa ating YouTube channel. And then, alam kong kulang po yun kasi hindi lang po hanggang grade 2 yung mga mag-aaral doon. Hanggang grade 6 po yun guys. So, since small YouTuber lang po tayo, hindi po lahat nabigyan, no? Hindi po lahat nabigyan ng papel at saka lapis. At manghinaot lang unta ko guys na sana sa susunod lahat din sa mga nag-absent na mga bata, yun, nabigyan din po lahat yun guys kasi ano yun, mga 76 bundle yun na papel at saka lapis.
Pala sa ating mga kinakusgang teachers, no, na Walang sawang nagtuturo sa ating mga kabataan dyan sa Barangay Himamara. And then sana God bless you all. And then shout out sa mga pamangkin ko, kapatid ko, pinsan ko, lahat-lahat na hindi ko na i-mention, basta sa inyong lahat po. Maraming maraming salamat. And then sana'y <laughs> matulungan natin lahat, no, yung mga hanggang channel, please subscribe, notification bell para ma-update po kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat and God bless. Bye!